Hmm?
Oo nga, ang mahal. Ano lang nabili mo?
Ganun ko.
Ayan, isang kilo.
Bigit ito.
Magkano yan?
Hmm.
Ayan, nagpunta, nagpunta po sa palengke. Ayan, o, nabilhan ako ng Indian mango.
Hmm.
O, tapos, dog food.
Good food. Ang aso. Ay, iba.
Tapos,
Ay, ganyan lang. Halo-halo.
<laughs> may pasalubong.
Ang init eh.
Nyaya, may pasalubong po, mga loves.
Ang init mga loves.
Halo-halo. Sana laging napunta ng bayan. Mas para may pasalubong. Ayan, tig-isa kami. Ayan, may halo-halo. Init. Tingnan mo nga kung puno na yung ano.
Ay, napat.
Hindi, ngayon lang. Ayan. Oh.
Ano yung tapat mo?
Kay, kay ate, ano, Grace nakatapya.
Di ba yung tinambayan ko? Di ba doon ka sa katabi nagbili?
Yung binilhan, oo.
Doon sa katabi?
Oo.
Malayo man yun ay.
Oo, yung binilhan natin ng, ah, oo, malayo nga.
Malayo man yun doon sa bakery niya. Yung, yung ganituhan niya, ay alo-aloan.
Mm-mm.
Oo, doon ko sa ano. Ang init. Titirahin ko lang mga loves. Ang init eh.
<laughs>
Ay, dumaglag yan ang pinipig dito siya eh.
Sabi ko'y ano, sabi ko'y tawag nito. Bumili ka ng panapin doon at nakakahiya naman yung ano na yan. Ayan, nalimutan mo.
Ay, oo.
Mm.
Singkamas ang hinahanap ko. <laughs> Pinakita ko rin, Diyos ko, kung pangit pa, sixty ang kilo. Sabi ko niya, no.
sixty ang kilo pala.
Grabe ang mas. Ko, akala ko thirty-five lang. Iba pala yung sinasabing thirty-five.
Mm-mm. Naku, akala ko si Sunshine na paano.
Okay.
Pagtingin ko doon, wala, wala. Ay, kakatingin ko lang, nandiyan pa sa ano, naghukay. Nagbihis lang ako, nawala na doon. Diyos ko, sigaw ako ng sigaw. Sunshine!
Nasaan na?
Sunshine! Sigaw din siya ng sigaw. Aw!
Nasaan na?
Aw!
Saan punta?
Nandito pala sa may kubo. Akala ko hinabiwas. Kaya pala hindi makaalis. Nasa labid yung dalawang paa sa tansi.
Lamba?
Diyos ko, sabi ko, akala ko kung napano ka na. Ay, nagtatawag din naman ng rescue.